Sino yan? Pasok! Tuloy.
Magandang umaga po.
Tuloy.
Ah, magpo-promote po sana ako ng mga beauty products from Ebon.
Eh, Ebon!
Opo.
<laughs> Di ba sa Pampanga lang yan?
Opo, tama po kayo. Pero bakit po kayo natatawa? Ah, dapat po ba pag Pampanga, tosino lang?
Hindi, pwede rin namang parol. <laughs> Hindi, hindi, sige, sige. Ah, uh, upo ka.
Ay, salamat. Ah, um, meron po ba tayong babae dito sa bahay para makapag-start na po ako mag-demo?
Ay, nako. Ay. Ah, babae?
Mm-mm.
Ako babae. Ako nga pala si Mike.
Ako po si Cindy. Naku, pala biro po pala kayo.
Ako nagbibiro? Ha, miss, para sabihin ko sa'yo, hindi ako nagbibiro. Ah, gusto mo tawagin ko ate ko. Ate Sam!
Ganda po.
Ate Sam!
Ate na.
Oh! Halika rito.
Oh, bakit, Bunso? Oh, may bisita ka pala.
Meron dito, nag-aalok ng makeup.
Hmm.
Baka gusto mo, tumingin ka na.
Ano ba to?
Hmm.
Ako kaso, pasensya na po kasi pambabae lang po yung mga beauty products ko from Ebon.
Eh, anong problema eh? Dalawa naman kaming babae na nandito sa bahay.
Oh!
Hmm.
Anong narinig ko? Ang gulo-gulo nyo? Anong kaguluhan ba to? Sino to?
Ne, meron siyang inaalok ng mga beauty products. Ah, gusto mo, tumingin ka na rin.
Oh, yan ha. Tatlo na kami na pwedeng maging customer mo na babae. So, ano pang problema? Mami, pumili ka na nga dito. Baka may magustuhan ka. Ikaw naman magbabayad na ito eh.
Hmm.
<laughs> Hello po, Missus
Hmm. Alex, Alex na lang itawag mo sa akin.
Alex.
Oo. Oo. Alam mo, kayong dalawang iha, kayo ang mahilig sa make-up.
Hmm.
Bakit hindi kayo ang pumili? Iha, ano ba ang pwedeng shade sa akin?
Ah, naku, um, siguro babalik na lang po ako next time.
Teka, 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 teka. Ah, sabi mo sa akin kanina, magde-demo ka, ngayon aalis ka.
Oo nga.
Ha?
Ano bang problema? May problema ba?
Oo nga. Baka akala mo wala kaming pambili at pambayad dyan sa mga produkto mo.
Naku, hindi naman po sa ganun.
Oh, kaya anong problema? Tatlong babae na nga ang kaharap mo dito, oh. Tapos bigla mo kaming babanatan ng layas?
Hmm.
Anong problema? Hamis?
Kasi medyo nagugulan lang po ako, kaya...
Anong naguguluhan?
Oy, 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 oy. Siguro inaakala mo tomboy kami na hindi kami nagme-makeup, no?
Oh, pasalamat ka.
No? Siguro inaakala mo sa amin, no?
Pasalamat ka, ini-entertain ka pa namin. Normally, hindi kami nag-i-entertain ng mga strangers. Lalo na tatlo pa kaming babae dito sa bahay.
Tama! Alam mo? Oh, bumusina na. Andyan na ang asawa ko.
Hmm.
Andyan na ang daddy nyo.
Okay.
Oy, miss, baka peke ang mga paninda mo, ha? Binabalaan kita. Pulis ang asawa ko. Ayan na.
Hi, Dad.
Hi!
Ay.
Mm. Mm. Ay! Naku, may bisita pala tayo.